Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, usapang ampalaya naman tayo. Itong tanim kong ampalaya na nakikita mo dito ay na-feature ko na rin sa isa kong video. Ayan, nakatanim lang siya sa sako at sa plastic container. At pinagapang ko dito sa steel matting. At ngayon ay namumunga na siya. After around 1 month, nag-umpisa na siyang mamulaklak. At in this video, gusto kong sagutin yung ilang beses na rin naitanong sa akin bakit daw yung kanyang ampalaya ay puro bulaklak pero hindi nagbubunga. Ang ampalaya po kasi ay mayroong dalawang klase ng bulaklak. Ang isang bulaklak niyan ay lalaki. So kagaya po nito, ito ay lalaking bulaklak. At ang isa pang klase ng bulaklak ng papaya ay babae naman. At itong isang ito ang example ng babaeng bulaklak. Yung babaeng bulaklak, meron agad nakaabang na bunga sa kanyang puwitan. At itong bungang ito ay kailangang ma-pollinate ng lalaking bulaklak para lumaki at maging magtuloy na maging bunga. Pag na-pollinate siya ay lalaki na yan, mag-uumpisa kagaya nitong isa dito. Ngayon, ang tanong, bakit daw puro lalaking bulaklak ang lumalabas sa kanyang ampalaya? Well, nature po talaga yon na mauuna ang lalaking bulaklak. Base na rin sa aking karanasan, sa ilang beses kong pagtatanim ng ampalaya, talagang nauunang lumabas ang lalaking bulaklak. At yung mga babaeng bulaklak naman, after 1 or 2 weeks, at saka mag-uumpisa silang lumabas. At palagay ko yun naman ay logical na mangyari. Kasi kung mauunang lumabas ang babaeng bulaklak at wala pang lalaki, ay walang magpo-pollinate sa kanila. So itong bungang ito, halimbawa, itong bulaklak na ito ng babae, hindi ito mabubuntis pagka walang lalaking bulaklak na nauna sa kanya. Pag siya ang nauna at wala pang lalaki, ay maninilaw lang ito, matutuyo at hindi mabubuo ang bunga. So talagang nauuna ang lalaki. So kung meron kang tanim na ampalaya at napansin mo puro lalaki ang bulaklak, kagaya nito sa akin dito, puro lalaki pa ang bulaklak nito. Eh, huwag kang mawala ng pag-asa dahil darating at darating ang oras, lalabas din ang babaeng bulaklak. So dito nga, meron nang lumabas. Ito, nauna ito. At itong isa dito, ayan, nagumpisa na rin lumaki.
So paano ba sila napopollinate? Hindi naman sila magkakatabi. So ito po normally napopollinate dahil sa hangin. Ito kasing lalaking bulaklak, dito nang gagaling ang pollen. At yung pollen na yon, pagka humangin, tinatangay lang siya ng hangin. Parang pulbos yan, pinong-pino. At pag umabot dito sa bulaklak ng babae, ay mag-uumpisa na siyang mabuntis. Mag-uumpisa nang mabuo ang bunga. Kung hindi naman mahangin sa inyong lugar, ang isa sa nakakatulong para ma-pollinate ang babaeng bulaklak ay yung ating mga natural pollinators, kagaya po ng bubuyog, paru-paro, ano, yung ibang mga insekto na kumakain ng nectar mula sa bulaklak. So nagpapalipat-lipat sila mula sa babae, mula sa lalaki, vice versa. So doon po napopollinate ang bulaklak. Ngayon, kung meron namang lalaking bulaklak at meron din babae, pero hindi pa rin nagtutuloy ang bunga ng iyong ampalaya, naninilaw lang itong bubot. Well, ibig sabihin po niyan, hindi siya napopollinate. So, in that case, kailangan nating mag-hand pollination. Yung hand pollination, ang ginagawa lang po dyan ay kinukuha itong lalaking bulaklak. Tinatanggal yan. Oops, nalaglag. Kuha tayo ng isa pa. Yan. Yung nasa gitna niya, na dilaw, doon po nanggagaling ang pollen. At yung pollen na yon ay ikikiskis lang natin dito sa babaeng bulaklak. So ikikiskis mo lang siya dyan at yan po ang tinatawag na hand pollination. Nangyayari lang yan pagka talagang hindi nabubuo ang bulaklak ng babae. Kung halimbawa walang pollinators sa iyong lugar, hindi rin mahangin, no? Pero pagka nasa open area ka, lalong-lalo na pagka sa bukid, hindi po kailangan ng hand pollination kasi sa hangin lang at sa mga pollinators ay siguradong mabubuo na ang bunga ng ampalaya. So hindi dapat mag-alala pagka puro lalaking bulaklak ang lumabas sa iyong tanim na ampalaya. Talagang normal po yan, nauna talagang lumabas ang lalaking bulaklak. Ngayon, dagdag natin na tip sa pag-aalaga naman ng ampalaya. Pagka yan ay nagumpisa ng mamulaklak, dapat po ang ibibigay nating fertilizer dyan ay yung kumpleto na ang sustansya. So, pag commercial fertilizer, pwede po dyan ng 1-1-14, 1-1-16, ibibigay natin once a week. And then, sa mga insekto naman, kung maraming insekto sa iyong lugar, pwede po tayo mag-spray ng insecticide, lalong-lalo na doon sa mga tumutusok. Ito kasing ampalayang ito, pwede itong itlogan ng insekto at pagka ito initlogan ng insekto ay masisira na siya. Malalaman mo yan pagka natusok na ng insekto, na itlogan na, bumabaluktot yung kanyang bunga. So yun po ang senyales na siya ay meron ng larva.
ng insekto sa loob. Kung ayaw mo mag-spray ng insecticide dito sa iyong tanim na ampalaya, pwede rin ang gawin mo ay balutan ang kanyang bunga. So kumuha lang ng papel, dyaryo halimbawa, balutan siya. Sa ganung paraan ay mapoproteksyonan mo ang bunga ng iyong ampalaya laban sa mga manunusok na insekto. Ngayon, kung panahon naman ng tag-ulan or nag-uulan sa inyong lugar, pwedeng plastic ang ibalot mo sa kanya. So sa akin po, ang ginagamit ko lang ay ice bag. So yung ice bag, butasan mo lang yung dulo para pagka umulan ay lalabas ang tubig dito sa ibaba. Isa pang tip, ito naman ay kung paano palaguin ang iyong ampalaya. Well, ang ampalaya po, habang lumalaki, pag dumating halimbawa ng mga 4 feet na ang haba niyan, 5 feet, pwede mo putulin yung kanyang talbos, yung kanyang itaas, para lumabas yung kanyang mga laterals. Yung kasi mga laterals niya, yung mga sanga na lumalabas sa kanyang katawan, yun po ang magbibigay ng bulaklak. Doon manggagaling ang bulaklak, mapababae, mapalalaki. So doon tayo makakaasa ng bunga. So kagaya nito, although maliit pa itong aking tanim na ampalaya, ayan, maliit pa yung kanyang katawan, hindi pa talaga mature, oh. Yan. Hindi pa siya woody kasi ito magiging doble pa ang laki ng katawan nito later on, magiging woody. Bata pa siya. So kahit na bata pa siya, ayan, ang dami niya ng bulaklak at nagumpisa na siyang magbunga. May mga nakikita na rin ako na babaeng bulaklak sa kanya. Hindi pa lang marami, pero nagumpisa na. Dito, ito yung isa, oh. Ito pa isa, ayan. Babaeng bulaklak din yan. At medyo malaki na yung bunga, so ibig sabihin na pollinate na yan. Dito pa yung isa. Alright. Yan po yung ating very very short tip kung paano mag-alaga ng ampalaya. At bakit ba laging nauuna yung bulaklak ng lalaki? O bakit ba laging puro bulaklak ng lalaki ang inyong nakikita? Natural po yan. Maghintay lang kayo, lalabas din ang mga babaeng bulaklak at mag-uumpisang maging bunga later on. Alright? Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!